Kasikin, isang mapagpalang araw na Sabado po sa ating lahat. Welcome na naman po sa panibagong video, siyempre panibagong vlog patungkol pa rin sa pag-alaga ng mga naglalakihang manok, basilan, shamo at saka asil. Ito pa rin po ang inyong Oriental Breeder ng North Cebu, Ken Montecillo po. Kasikin, welcome back ulit po sa ating YouTube channel. And of course, you are still watching ChickenNamnam's TV. Mga kasikin, for today's video nga po pala ay medyo napaaga tayo ng gising, no, sapagkat ayan, so maaga pong nagsalpukan ang ating pong mga alaga. Yung pong ating basilan na gold mga kasikin ay nakalabas. At doon siya, dito siya nakipag-away sa ating asil mga kasikin, no? Ayan. So buti lang ating asil ay walang nangyari. At yung basilan natin ay medyo basag po yung mukha mga kasikin. So, bali for today's video mga kasikin, pag-usapan nga pala natin kung ano ang kaibahan po ng dry feeding at saka wet feeding. Kasi tamang-tama rin po, meron naman po tayong i-shift po into wet feeding yung atin po mga basilan na month old. So ngayon, nabigyan na po natin sila ng paunang patuka mga kasikin, no? But maliit lang po yung binigay natin. So ayan, at ibang patukaan na rin po yung ginamit natin. So ito nga pala yung kanilang patukaan, originally mga kasikin, sapagkat dry feeding. But ngayon na nag-wet feeding na tayo, ay nilipat na natin sila sa ganitong klaseng patukaan, yung clay. Okay? So still, dry pa rin po para sa transition nila mga kasikin. Maya-maya, after 5 minutes siguro or 10 minutes, so bibigyan na natin po sila ulit ng patuka mga kasikin sapagkat gutom pa sila. At syempre, unti-unti na nating basain para po hindi po sila manibago dahil kapag diretso po nating basain po yung patuka nila mga kasikin, as a result po, meron talaga mga sisiw na hindi po talaga kakain. Okay? Ayan. Bali, isa po talaga mga kasikin sa main advantage kapag gumagamit tayo ng wet feeding, lalo na kapag umada po tayo sa programa ng organic farming po, ay nagkakaroon po tayo ng chance po na haluan po yung patuka natin, no? So, kagaya po ng ating patuka ngayon, ang gamit po pala natin ay yun pong tirang pagkain leftover po namin kagabi. So, bahaw po ang tawag sa amin. So, yun po yung nahalo natin sa ating patuka ngayon mga kasikin. Ayan. So, kapag tayo po ay naghahalo ng probably po mga dahon, kangkong, madre de agua, o di kaya azolla. At minsan po dito sa amin mga kasikin, humahalo din kami ng mga sapal, mga prutas, gaya ng papaya. So, talagang advantage po. Talagang maganda po yung wet feeding sapagkat mahirap pong ihalo, no, kapag dry feeding mga kasikin. So, isa po yan sa talagang main advantage po kapag nagwe-wet feeding po tayo.
Ngayon, kasikin, ay tatalakayin po natin ang kaibahan po ng dry feeding at saka wet feeding sa pagpapatuka po ng ating mga alagang manok. So yung advantage at saka disadvantage po ng both program or pamamaraan po sa pagpapakain ng ating alagang manok. Ang dry feeding, mga kasikin, ay isang popular at praktikal na paraan ng pagpapakain ng mga manok, lalo na sa malakihang operasyon ng poultry farming. Sa pamamaraang ito, ang pagkain ay hindi hinahaluan ng tubig at pinapakain sa natural nitong anyo tulad ng mash, crumbles o pellets. Ang ganitong anyo ng pagkain ay madaling makuha sa mga poultry supplies, stores at karaniwang naglalaman ng balanseng nutrisyon na kinakailangan ng mga manok para sa kanilang paglaki, produksyon ng itlog o karne. Sa pagiging tuyo ng feeds, mga kasikin, hindi na kinakailangan ang dagdag na proseso sa paghahanda, kaya ito ay praktikal sa mga negosyante. Ang isa sa mga pangunahing benepisyo ng dry feeding ay ang tagal ng shelf life nito o ang pag-iimbak natin. Dahil hindi ito hinahaluan ng tubig, mas matagal bago ito masira o maapektuhan ng amag. Ang pagiging tuyo rin ng pagkain ay nagbabawas ng posibilidad ng kontaminasyon mula sa mga bakterya na karaniwang sanhi ng sakit ng manok. Bukod dito, mas madali itong itabi at sukatin, kaya nakakatulong ito sa mas maayos na sistema ng pagpapakain ng mga malakihang poultry farms. Sa kabila ng mga benepisyo nito, mga kasikin, may ilang hamon din sa dry feeding. Dahil tuyo ang pagkain, may posibilidad na maging alikabok ito na maaaring magdulot ng respiratory problems po sa ating mga alagang manok, lalo na sa mga kulungan na kulang ng bentilasyon. Bukod dito, kailangan ding tiyakin na may sapat na inuming tubig sa paligid upang maiwasan ang dehydration ng mga manok. Ang tamang dami at uri ng pagkain ay mahalaga upang matiyak na natutugunan ang nutritional needs ng ating mga alagang manok, lalo na sa iba't ibang yugto ng kanilang paglaki. Ang pamamaraang ito ay madalas gamitin sa malalaking poultry farms dahil sa pagiging cost-efficient nito. Hindi na kailangan ng karagdagang trabaho tulad ng paghalo ng feed sa tubig, kaya't mas nakakatipid sa oras at lakas ng mga tagapag-alaga. Bukod dito, ang mga manok ay madaling masanay sa ganitong uri ng pagpakain, kaya't mas madali ring matukoy ang kanilang feed intake na mahalaga para sa tamang pagpaplano ng produksyon. Sa kabuuan, mga kasiken, ang dry feeding ay isang mainam na pamaraan ng pagpapakain para sa mga manok, lalo na sa mga sitwasyon kung saan kinakailangan ang mas mabilis at organisadong sistema ng pagpapakain. Bagamat may ilang hamon na kailangan tugunan, ang mga benepisyong hatid nito ay sapat upang manatili itong isa sa mga pangunahing pamaraan sa industriya ng poultry farming. Ang tamang kombinasyon ng kalidad ng feeds, sapat na inuming tubig, at maayos na kulungan ay mahalaga upang maging matagumpay ang dry feeding sa pagpapalaki ng mga alagang manok.
At syempre mga kasiken, dito naman po tayo sa wet feeding. Ang wet feeding ay isang pamaraan ng pagpapakain sa mga manok kung saan ang feeds ay hinahalo sa tubig bago ito ibigay. Sa ganitong paraan, nagiging malambot o parang lugaw ang pagkain na mas madaling kainin at tunawin ng mga manok. Ang wet feeding ay karaniwang ginagamit sa mga maliitang alagaan o sa mga sitwasyong kailangang mabilis ang pagtaba o paglaki ng mga manok. Ang prosesong ito ay angkop din para sa mga sisiw o mahinang manok na maaaring nahirapang kumain ng tuyong feeds. Ang isa sa mga pangunahing benepisyo ng wet feeding ay ang mas mataas na nutrient absorption. Dahil ang pagkain ay basa at malambot, mas madaling natutunaw at nasisipsip ng katawan ng manok ang mga sustansyang taglay nito. Ang ganitong uri ng pagpapakain ay maaaring magresulta sa mas mabilis na paglaki ng manok na mahalaga lalo na sa mga broiler na pinalalaking pangkarne. Bukod dito mga kasiken, mas mababa ang posibilidad ng feed wastage dahil ang feeds ay nagiging mas madikit at hindi madaling matapon. Kagaya pa rin po ng dry feeding, sa kabila po ng mga benepisyo ng wet feeding mga kasiken, may ilang hamon din ito. Dahil ang feeds ay nahaluan ng tubig, mas mabilis itong nasisira o napapanis, lalo na sa mainit na panahon. Ang panis na pagkain ay maaaring magdulot ng sakit sa mga manok, kaya't mahalaga ang tamang paghahanda at agarang pagpapakain ng ating mga alagang manok. Dagdag pa rito mga kasiken, mas mataas ang panganib ng kontaminasyon mula sa bakterya kung hindi maayos ang hygiene sa paghahanda ng feeds o sa paglilinis ng mga lalagyan o lagayan ng feeds. Ang wet feeding ay nangangailangan ng mas maraming oras at pagsisikap kumpara po sa dry feeding. Kailangan itong ihanda araw-araw at tiyaking sapat ang dami ng tubig na ginagamit upang maging tama consistency ang feeds. Ang regular na paglilinis ng mga feeding tray o lalagyan ng mga patuka ay mahalaga upang maiwasan ang pagdami ng mikrobyo. Gayunpaman, ang ganitong proseso ay maaaring magbigay ng mas mahusay na resulta sa paglaki at kalusugan ng mga manok kung ito ay sinasagawa ng tama. Sa kabuuan mga kasiken, ang wet feeding ay isang epektibong paraan ng pagpapakain ng mga manok na nagbibigay ng maraming benepisyo, lalo na kung ang layunin ay mabilis ang pagpapalaki. Gayunpaman, nangangailangan ito ng mas mataas na antas ng pangangalaga at paghahanda upang maiwasan ang mga posibleng problema tulad ng kontaminasyon at pagkasira ng pagkain. Ang tagumpay ng wet feeding ay nakasalalay sa tamang pamamaraan ng paghahanda, kalinisan at pagsubaybay sa kalusugan ng mga manok. Atin naman tuklasin kung ano ang mas mainam na pamaraan ng pagpapatuka. It's either wet feeding ba mga kasiken o dry feeding. So nakadepende po yan sa mga iba't ibang salik po. It could be ang ating layunin sa pag-alaga, kondisyon ng ating mga manok, at antas ng ating pag-aalaga at lalong-lalo na sa mga resources sapagkat marami po sa atin ang uma-adapt po talaga sa wet feeding dahil po sa mga organikong pamaraan, no? Paghahalo po ng mga iba't ibang uri po ng dahon gaya ng Madre de Agua, kangkong, azolla at iba pa. So, ang dry feeding mga kasiken ay mainam kung malakihan po ang produksyon ng manok gaya ng mga commercial poultry farms. Kailangan ng mas mababang labor at oras sa paghahanda ng feeds. Kung gusto nating bawasan ang panganib ng kontaminasyon mula sa panis na pagkain, so mas mainam na mag-dry feeding po tayo mga kasiken. At kapag gusto rin natin na magkaroon ng mas mahabang shelf life ng pagkain, so talagang maganda po ang dry feeding. Mas simple at praktikal, lalo na kung marami ang ating mga manok. At angkop po ito sa mga automated feeding system mga kasiken sapagkat sa ngayon, sobrang dami na pong uma-adapt po sa automatic feeder po. Mas mababa rin ang panganib sa pagkakasakit mula sa mga kontaminadong feeds. So yun po, kapag mag-dry feeding po tayo. On the other hand po, mainam din ang wet feeding kung maliit lamang ang bilang ng manok at mas may oras tayo sa paghahanda ng feeds sapagkat again, timely po talaga yung paghahanda po ng feeds. Lalong-lalo na kapag naghahalo po tayo. Ang preparasyon, sobrang taas po mga kasiken. So kung layunin natin pabilisin ang paglaki ng manok, lalo na kung broiler type po tayo, so talagang angkop po ang wet feeding. Angkop sa mga sisiw o manok na mahina ang gana sa pagkain. So kung atin pong talakayin mga pangunahing benepisyo, so mas mataas po talaga ang nutrient absorption dahil po basa yung patuka at mas madaling kainin, lalo na sa mga batang manok. So posible ring mabilis ang paglaki at timbang ng mga manok. So kung practicality lang at efficiency ang batayan ng ating dry feeding, mas mainam dahil mas madali itong isagawa at hindi masyadong nangangailangan ng mataas na antas ng pangangalaga. Gayunpaman, kung ang layunin po natin mga kasiken ay ang pagpapabilis ng paglaki o pagpapalakas ng mahinang manok, maaaring mas angkop ang wet feeding dahil sa mas madaling pagtunaw ng sustansya. Kung ikaw ay may malakihang operasyon mga kasiken, mas mabuting gamitin niyo po ang dry feeding dahil mas madaling i-manage ito sa malawakang scale. Sa maliitang alagaan naman o kung may specific na pangangailangan ang mga manok tulad ng mabilisang paglaki, maaaring gumamit din tayo ng wet feeding sa piling mga sitwasyon. Sa huli mga kasiken, ang kombinasyon po ng dalawang pamaraan ay maaaring maging pinakamainam. Kagaya po dito sa yard, so gumagamit po ako ng dry feeding para po sa mga pasisiw natin at wet feeding naman po sa mga malalaki, lalong-lalo na na minsan ay naghahalo po tayo ng mga organikong pagkain kagaya ng sapal at saka meron dahon ng agwa o di kaya ay kangkong. So, at the end mga kasiken, nasa sa atin po yan kung ano pong pamaraan yung ating gamitin. It's either dry feeding o wet feeding. Kung saan po tayo hiyang mga kasiken, kung saan po nakita na po natin yung effectivity, so doon po tayo mga kasiken. So hanggang dito na lang mga kasiken patungkol po sa dry at wet feeding. Maraming salamat at see you po sa sunod naming mga upload. God bless!